I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang dami talagang nagmamahal sa ating Donny at Belle Mariano na kung saan kahit anong issue pa nga iba to sa kanila ay nandyan pa nga palagi ang maraming bablis para suportahan sila at ipagtanggol sa mga bashers. At ngayong taong 2024 ay talagang DonBelle pa rin talaga ang maraming bablis na mas lalo pa nga nating mamahalin itong ating Donny at Belle Mariano. At ito nga guys ang larawan ng ating Donny at Belle kung saan ay nauna na nga nilang celebrate ang 2024. At makikita nga dyan na parehas nga sila ng shades. Nakalagay nga dyan ang Hello 2024. Kaya naman kahit nasa ibang bansa pa nga ito ang ating Belle Mariano ay ramdam na ramdam pa rin ng maraming bablis ang estado ng relasyon ng ating Donny at Belle. Kaya marami pa talaga tayong dapat abangan sa mga susunod na araw, lalong-lalo na nga ngayon na New Year ay marami nga agad tayong ayuda na natatanggap mula sa ating Donny at Belle. Kaya stay tuned lang tayo for more update.